Good morning, good afternoon, good evening all over the world. Ito po ang Lola Chichay. Samahan niyo po ako. Ngayon, pupunta tayo, mamamalengke tayo ngayon at pupunta tayo sa supermarket na napakaraming masasarap na obento. Panoodin ninyo para may idea kayo kung anong obento ang ating mga makikita ngayon. Samahan niyo po ako. So, ayan. Punta tayo sa supermarket. Samahan niyo naman ako. At alam nyo, gusto ko ipakita sa inyo yung uh, kung paano paglabas ng aking sasakyan dyan. Pupunta tayo sa parking para makita ninyo kung ano ang itsura ng parking namin dito sa condominium na binili namin. Alam nyo, palibhasa dito sa Japan ay napakaliit ng mga lupa rito. So, para syempre sa mga nakatira rito sa condominium, kailangan ng parking, di ba? So, tignan ninyo kung ano ang aming parking area rito sa aming condominium. Uh, alam, hindi ko lang alam kung meron na sa Pilipinas ng ganitong klase ng parking. Uh, <laughs> baka ma-amaze kayo. Tignan ninyo, ah, napaka, uh, ganda at uh, mga sasakyan, alam nyo, paaakyatin ko ang parking. <laughs> De, biro lang. Tignan ninyo ang aking parking dyan. Pasensya na kayo ha. Yung sounds ng aking uh, pagsasalita dyan sa video is uh, walang sounds. Kaya, nirecord ko na lang yung boses ko. Pagpasensyahan naman ninyo. Tignan ninyo yung aming parking dyan ha. Uh, so, yung parking na kinuha ko is yung sa, nasa ilalim ng ano kami. Nasa ilalim ng condominium yung aming, uh, yan yung parking. Ayan siya, oh. Ayan. Pasensya na at hindi pwede pakita ang mga plate number ng sasakyan dyan. Tignan ninyo kung anong klase ang aming parking. Di electric po yan. Yan. Iaangat po. Ay, ang aking parking is nasa baba. Kaya, iaangat yung parking para mailabas ko ang aking sasakyan. Pasensya na kasi yung sasakyan is may plate number, hindi pwedeng ipakita dyan. Kaya tignan nyo. So, yung sa akin is sa pinakababa ang kinuha namin parking. Kasi, kaya yung nasa pinakababa ang aming kinuha para hindi laging naaarawan ang sasakyan. Kasi pag masyadong naaarawan ang sasakyan, yung bubong ng sasakyan, Yan yung pinakabubong niyan is baka makalbo ang kanilang paint. Kaya, at ang sarap ng sa baba kasi malamig. O, ayan ang aking sasakyan. Two-tone Honda. Ayan, red wine ang aking sasakyan. So, ayan, ilalabas na natin ang aking kotse. Naku po, ingat na ingat ang lola dyan. Kasi masikip yung parking. Baka mabangga yung side mirror dyan. Naku po, matanggal. Naku po, kailangan ingatan ng sasakyan. At regalo lang kasi ng aking juwawi yan. Siyempre, unang-unang kotse ko yan. Kaya kailangan ingatan. Siyempre, siyempre, sentimental value from, yeah, from my hubby. Yan, paalis na ang lola. Samahan niyo naman ako. Ang dami kong daldal dyan. Kaya lang, hindi, hindi, hindi marinig yung mga pinagsasabi ko dyan. <laughs> Parang, parang tanga lang. Pero okay, samahan niyo ako sa pagdadrive, okay? At uh, hindi ko nga alam kung makikita niyo yung view dyan eh. <laughs> Daldal ng daldal, no? Walang sounds, nakakainis. Ang dami ko pa namang mga binibigay na tip dyan. <laughs> Para sa mga nanay, ang dami kong tip na pinagsasabi dyan eh. <laughs> Sa mga buhay-buhay, kung paano mabuhay dito sa Japan, ang dami kong daldal dyan. Yung pala, hindi pala naririnig, giatay. Okay, so, maglagyan ko na lang ng music para masayahan kayo. <laughs> Okay! Ayan, dumating na tayo sa supermarket at excited na ako at nagugutom na. Excited ako makita mga obento para makabili. Samahan nyo naman ang inyong lola. Alala ko, bago tayo pumunta at bumili ng obento, gusto ko munang ipakita sa inyo. Marami akong nakitang mga halaman. Tignan muna natin ito kasi ako'y mahilig sa halaman. Tignan natin kung anong halaman meron dito sa Japan. Okay? Yan. Naku po, ang gaganda ng halaman. Ayan.
Di kaya lang hindi ko alam kung ano yung ibang pangalan nila. Ayan, meron ako nito sa bahay. Ang ganda niyan kasi kulay violet. Mahilig ako sa violet eh. Ayan, ang gaganda ng mga halaman nila. Ay, naku po. Gusto kong bumili. Kaya lang, wala na ata akong mapapagtamnan at maliit lang ang aking balcony. Tingin na lang tayo kung anong halaman meron sila. Nakakaano, nakaka-, nakaka-stress out ang halaman, alam niyo ba? At saka ang halaman pala kailangan is, ah, kinakausap sila para maging healthy at magbubloom ang kanilang mga bulaklak. Alam niyo talagang nag-ano ako dyan, namroblema ako kung bibili ako o hindi. <laughs> Bibili ako, wala namang mapapagtamnan. <laughs> Meron ako kasing gustong hanapin dyan. Naghahanap ako ng money tree. Pumasok ako sa loob. Naghahanap ako ng money tree dyan. Nagtanong pa nga ako eh. Kaya lang wala silang money tree. At sa iba na lang ako, ah, tumingin. Kaso yung pala, meron pala sa kaibigan ko. Binigyan na lang ako. Wow, libre pa. Ayan, pa-, tignan nyo yung mga, ah, para sa loob ng bahay na mga, mga halaman na pwedeng mamuhay sa loob ng bahay natin. Ayan, inner yan, inner plant sila. Ang dami nilang mga ta-, mga binibenta dyan. Ayan, kagaya ng mga, ano ba tawag dyan? Snake plants. Ayan, marami sila. Meron na akong s-, snake plant sa bahay, kaya hindi na ako bumili. Pero ang gaganda, may mga orchids pa nga sila eh. Eh, naku po, ayan oh. Yan, gusto ko rin yung halaman na yan. Kaya lang, wala na akong mapapaglagyan. At pag nilagay ko sa loob ng bahay, baka ihian lang ng aking aso. <laughs> Wag na nga. <laughs> Tingin-tingin na lang tayo. O siya, tignan ninyo ang mga halaman na mga nakita ko with music. Here we go!
Okay, dito
Tayo, mamalengke tayo, tingin tayo ng mga chocolate. Chocolate, kuha tayo, bili tayo ng chocolate. Wait lang. Ayan, maraming chocolate. May pagbibigyan kasi ako, kailangan mamalengke. Ano kayang bilhin natin chocolate? Ayan, may mga chocolate, mura lang siya. Ayan. Isang supot is one hundred sixty, bali one, kasama ng tax, one hundred seventy-eight. Kaya lang kukonti ang laman. Konti ang laman. Ito na lang bigay natin. Ano kaya? Pili tayo. Hmm, ang konti ng chocolate. Ano kaya mabigay natin? Wait lang. Tingin tayo sa iba. Ay! Sabit. Ito mukhang masarap po. Choco pie. May nakalagay o choco pie. Ayan, ganito ang mga lutong ulam na binebenta dito sa supermarket na pinupuntahan ko. Ayan, may meatball sila. Ang sarap. Marami kang pagpipilian. Ang daming obento. Ayan o, iinitin mo na lang. Ayan, dami oh. Ooh. Ganito ang mga binibili ng mga bising tao dito sa Japan, lalo na mga busy sa work. Ayan, obento, ang dami oh. Pili na kayo at maglaway. Ayan, may tonkatsu. Ang sarap. Pili na kayo. So, ito naman, yung mga fried rice. Tignan nyo ang fried rice, oh. Iinit nyo na lang. Ito ang pinakapaborito kong fried rice. Kaya tignan nyo, oh, mauubos na siya. Ito kasi ang pinakamasarap na fried rice. Ano siya, ah, ang maker niya is Nichirei. Ayan, masarap to. May iba-ibang klaseng fried rice. Merong sa curry. Ayan, meron siya. Meron naman yung seafoods, meron din. Ayan, marami kayong pagpipilian. Ayan, lahat po yan is, ah, fried rice. Ayan, meron silang seafoods, oh.
Ayan, o. Hipon naman siya. Shrimp fried rice. Eto masarap din to. Ayan. Napakarami. Puro instant sila. <laughs> Siyempre, yan yung sa mga mara-, mga busy rito sa Japan. Ganyan ang ginagawa nila. Iinit mo na lang. At eto. Eto ang mabili. Ito is a rice ball. Gan-, kung ano yung nakikita nyo sa picture, ganun na rin ang itsura niya sa loob. Iinit nyo na lang. Ito, napakasarap niyan. Hindi ako nawawala nito sa bahay. Kahit kasi ang anak ko nag-aaral, pag nagugutom sa gabi, ayan, iinit ko lang, ito ang kinakain niya. Ang sarap niyan. Ah, ang ano niya, ang lasa niya is yung may toyo. Kaya masarap. Okay. Tingin tayo ng iba. Ito may gyoza. Siguro alam nyo naman yan, ano? May gyoza siya. Ito. Iinit mo na rin. Ipiprito mo siya sa kawali. It's a gyoza. Ayan. Mabili rin yan. Pero hindi pwedeng ilagay sa obento yan at may amoy kasi may bawang. <laughs> Okay. Punta tayo sa iba. Ito naman, spaghetti. Ayan o, kita nyo ba? Carbonara. Ayan o. Malapad yung kanyang pasta. Ayan. Sa, ito naman, sari-saring pasta. Ayan o. Lahat yan is spaghetti. Ayan, pili na kayo or maglaway. Wala kasing ganyan sa Pilipinas na bibili kayo ng mga ganyan naka-freezer na meron ng, ah, kakainin mo na lang. Ayan, sari-saring flavor sila. Ayan.